Ayan. Ito yung aming labas. Ayan. Nagpapakain siya ng chicken. Ayan. Ilan yan? one, two, three, four, five. Tapos meron pa doon. Meron pa doon. Meron pa doon. Ayan. Tapos ayan. Ito yung labas ng ano. <laughs> Tingnan mo siya. May pagkasira talaga ito. <laughs> Ganyan yan. Pag wala siyang magawa. Ganyan yan siya pag umuwi. Ilang manok yan? Nasa loob. Ilan yan? one, two, three. Tapos meron pa sa taas. Sa taas na naka- <laughs> Mayroon kuringkong dito. Ayun o. Oy, anong ginagawa mo dyan? Overbakod ka ko nga. <laughs> Hindi na nakakatuwa ang ginagawa mo ha. Ayun o. Oh. Oy! Ano yan? <laughs> Hoy! <laughs> Patragisan ka. Ayun o. Oh. Nag-overbakod na kaming kapitbahay dito sa gate na kabila. Ayan. Ayan yung mga bata. Diba? Kasi nagpapayan, no? Yun yung labas namin outside. Kasi mataas siya dito. So, nasa third floor yata kami. Yung bahay. Ayan yung outside ng kabila. Ayan mga kapatid, binibenta yan, no, yung lot na yan. Ayan, nakalagay ko. Nakita ko kasi dun eh. Lot for sale. Nakalagay dun. So, ayan. Sampay mo dun. May pumunta naman doon sa aking kuringkong. Ayan, ayan, ayan. Kasi nga wala masuot bukas. Ayan, si Kuringkong. Ayan, si Kuringkong. Mataas grades niya. Naku, baka iba na naman. Umiyak siya kaya sa grades niya. Bumag... <laughs> Hindi pa siya nakontento sa two hundred na kuha niya. <laughs> Gusto niya three hundred eh. <laughs> Ang tataas, sobrang tataas. Hindi pa siya makontento. Sabi niya, hindi talaga to, hindi talaga to. Hindi talaga to. <laughs> May pagkabaliw talaga si Angel eh. Ayan. Yung anak niya, yung pumunta. Ang talino yun. Ayaw niya talaga makontento. Ayan. Ilan yung mga manok namin? one, two, three, four, five, six, seven, eight. Tatlo, tatlo sa taas. Yan. Basta, pang ano lang yan, pang ulam lang yan. So, pag kailangan namin ng ulam, alam na. Gusto ko nga sana yun, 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 yung sa taas. Yun, oh. Yun, oh. Yung sa taas na yun. Ayan, oh. Yan, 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 yan. Tapos, susunod ko dito sa baba. Yung katabi niya. Yan. Ano yan? Uy, Arnel, may nagdadabog dun sa baba. Sa pinto. Nag-aaway na naman sila sa baba. Ayan. Tapos ito yung ayan yung kapitbahay namin. Ayan.
Sige, sirain nyo!
Ayan. Diba? <laughs> Nag-away yung mga bata, yung mga anak niya. Tapos yun. Maganda dito. So, ayun, may tao sa taas. Tao ba yun, Momo? Ano yun? Ah, kala ko, ano. Hindi pala. Kala ko tao sa taas. Hindi pala. Ayan, oh. Ano pala, tali, eh, no? Tali pala yun. Ayun, oh. Kala ko tao. Ano yun?
Tali pala yun. Oh, tali. Tali, akala ko natakot ako. Akala ko kung tao. Ayan, kinuha niya na. Oh, ayan. For sale. Magkano yan pag binibenta mo?
San libo.
Isang libo daw. <laughs> Kaya, mga bayan, baka pumunta ng pili na kayo pumunta. Oh, isang libo daw. Dami niyan. Pangulam lang namin yan. Ano yan? Pag maliliit pa kasi yan, oh, kakaano lang. Nagkatay kami. Kailan tayo nagkatay nung nakaraan? Dalawa yung kinatay natin, di ba? Nagkatay kami nung kailan ba yun? Nung nakaraan lang. Kasi ano, ayan, ito may nakalasampay na isa. Tapos yung sa kabila namin. Ang lalaki ng mga bahay dito, guys. Yan. So, ayun. Tapos may sa labas yung ano namin. Yan. Ayun. Tapos may mangga pa sa kabilang side. Ayan. Ayan. Mga bait yung mga tao dito. Ayan. Yun yung pinakamalaking bahay dun sa kabilang side. Ayan. O. Diba? Akala ko talaga tao to eh. Ayan. Di pala. Yung straw na nakakapit sa ano. Ayan. <laughs> Akala mo tao. Nakakatakot. Naku, ay, pinaglalaroan niya yung manok niya. Oh, tignan niyo naman. Pag may nagtanim ka talaga, ayan. Maraming manok dito. Bili-bili na ka po kayo. Pangulam-ulam lang po. one thousand, one thousand lang po. Ayan. Kasi sa loob kami. Diba, ayun. May tao na naman. Chong. Ayan. Chong nadala ng ulam. Sige na mga kapatid. Tour ko lang kayo sa aking mahiwagang farm na maliit. Pang-ulam lang namin. O, ayan. Ayan, si Kumpay ang may-ari. Si Kulot. Kulot! Ayan. Kulot! Ay, pakit. Kulot! <laughs> One more kulot! <laughs> Kulot! <laughs> Pangit naman. Yan siya, yan. Ganyan, yan siya. Yan, nakakasi. <laughs> Pangit mo, mahal ko. Pangit ang musing. Sige na mga kapatid. Bye-bye ka na nga, Kulot. Bye-bye. <laughs> Smile ka naman dyan. <laughs>